May hustisya pa ba sa ating bansa? Parang ang hirap sabihin na may hustisya. Reklamo ng lahat ng mga may kaso, sobrang tagal ng proseso ng mga korte. Umaabot ng 10, 20 taon at mahigit pa bago madesisyonan ng isang kaso. Marami ding nagsasabi, masyadong pabor ang hustisya sa mga mayaman. Kaya nila magpiyansa at kumuha ng magaling na abogado, pero ang mahirap, wala nang pampiyansa, wala pang abogado. Kaya marami ang nabubulok sa kulungan na hindi man lang nabibigyan ng hustisya. Kaya yung iba, naiisip na gumamit ng mga shortcut. Ilalagay nila ang hustisya sa kanilang mga kamay. Mabilis sa solusyon, pero hindi pa rin makatarungan ng paraan. Hangad ng ating konstitusyon ng isang regime of justice, pamahalaang may katarungan. Ibig sabihin nito ay pamahalaang ginagawa ang nararapat ayon sa batas. Pamahalaang ibinibigay sa bawat mamamayan ang nararapat at tama. Dapat lang, dahil ang Diyos na ating sinasamba ay Diyos ng katarungan. Magkakaroon lang ng katarungan kung itataguyod ng pamahalaan ang nararapat ayon sa batas. Kung mapapanatili na walang sino man na aapihin o pagsasamantalahan o tatapakan ang karapatan. Ganito ang kalooban ng Diyos sa lipunan. Ang sabi ng propetang Isaiah, learn to do good, seek justice, correct oppression, bring justice to the fatherless, plead the widow's cause. Dapat sikapin natin na magkaroon ng katarungan sa bansa. Piliin natin ang mga lingkod bayan na may paninindigan sa katarungan. Alang-alang sa ikabubuti ng ating kapwa at sa ikaluluwalhati ng Diyos. Piliin ang tama, gawin ang tama, para sa Diyos, para sa bayan, at para sa ating kinabukasan.